Kapag naghahanap po kayo ng extra income, baka makatulong po ito. Ako po ay nag-affiliate na guys dito sa TikTok. Papakita ko lang sa inyo guys yung mga potential na pwede mong kitain. Yung 7 days niya lang yan. Ayan o, 3.9 million.
Sana all.
'Di ba? Grabe yung potential na pwede nyong kitain dito sa TikTok guys. Guys, at ito po yung isa kong account. Mayroon din kasi ako nag-viral na video na umabot ng 1 million views. Ang total na kinita ko bilang isang pagiging affiliate ay, ayan guys oh, 56,514.81. Guys, kayo ba ay naghahanap ng extra income? Kapag naghahanap po kayo ng extra income, baka makatulong po ito. So ito po ay TikTok. Ako po ay nag-affiliate na guys dito sa TikTok. Ako po ay, tingnan nyo guys, meron akong 224 plus 99 na followers dito. Hindi ganun kalakihan yung followers ko, pero pwede akong mag-affiliate. I-connect mo lang naman siya sa inyong mga TikTok seller. So nakakonect na to guys. Ayan. Kung meron naman kayong 1,000 followers, kasi ang talagang umpisa ng
600 na lang ngayon.
yun pala. O, 600 na lang pala ang kailangan ngayon para ikaw ay maging isang TikTok affiliate guys. Ganon. Dati kasi 1,000. Ngayon pala is nagbago na. 600 na lang. 'Di ba? Napakadali na lang habulin nun guys. So yun na lang gawin nyo kasi kapag kasi 100 pa lang, i-connect nyo kasi sa ano eh, sa TikTok seller. So kailangan nyo pang BIR, i-re-register mo pa yon. Huwag nyo nang ano yun kasi masyadong matrabaho. Ang gawin nyo na lang 600 followers sa TikTok. Then ako kasi nakakonect to sa TikTok seller, inuulit ko. So yun guys, papakita ko muna sa inyo na i-withdraw ko yung aking kinita dito guys. So punta muna tayo dito sa ating TikTok, no? TikTok seller. Yan, pupunta muna tayo sa TikTok seller, TikTok Studio. Then, na medyo mabagal. TikTok Shop, i-withdraw natin yung kita natin. TikTok Shop. Ayan. Ganito lang naman siya guys. Then, earnings. Papakita ko sa earnings natin, no? Earnings. Ayan, ito po yung earnings natin. Ito yung mga kinita natin sa pagbebenta ng mga item natin, no? So, yan. Kumita tayo ng 389. So, papakita ko muna sa inyo kung ano nga ba yung mga nabenta natin. Ano yung mga nabenta, ganyan. Ito yung mga komisyon. Yan, papakita ko sa inyo ano yung mga nabenta natin. Ayan, ito po yung mga nabenta namin guys. Yan, may heavy duty tayo na hose na PVC. 32 pesos po yung komisyon niya. Yung price niya kasama shipping 320. Ganyan guys, oh. Ganyan. Ito yung mga komisyon niya. 'Di ba? Malalaki din yung iba, oh. Kaya nagkaroon ako ng komisyon na nakaipon tayo ng 389. So i-withdraw na namin siya. Pwede mo siyang i-withdraw via GCash, then pwede sa mga bangko. Withdraw natin siya. Ayan, withdraw natin. Ayan, withdraw balance.
Withdraw ko na yan guys. Malaking tulong yan guys kapag malaking tulong po yan sa ating mga pangangailangan. Ito ay ibibili ko po ng gatas ni baby at ibibili ko siya ng ano pa ba? Tubig ni baby. Malaking tulong din yan guys. At alam nyo guys na hindi lang ito, hindi lang ganyan kalaki ang kinikita. Mayroon pang kumikita dyan ng milyon. Grabe no? Kapag talagang passion mo yung paggawa ng mga video, pagki-create ng mga ano, maganda kung ito yung gawin mo guys. Talagang pagkakitaan mo. Pumasok na guys. Pumasok natin pag nag-zero na. Na-withdraw ko na. Oh, nag-zero na guys. Pumasok na po yan sa GCash ko. Nag-withdraw na tayo. So papakita ko lang sa inyo guys yung mga potential na pwede mong kitain. Dahil marami dito mga nagre-reveal ng kita. Papakita ko sa inyo. Tanggalin lang natin yung boses para hindi tayo makopyright, no. Ayan guys. Mayroon dito mga ayan. Search natin, commission reveal. Ayan, commission reveal. Ito. Ito guys, oh, tingnan nyo. 7 days commission reveal. Tingnan nyo guys, oh. Stop muna natin. Ayan yung pinaka commission niya guys. Tingnan nyo, 7 days niya lang yan. Ayan oh, 3.9 million. 'Di ba? Grabe yung potential na pwede nyong kitain dito sa TikTok guys. Kaya guys, kung naghahanap po kayo ng magandang extra income, hindi lang to pang extra income, pag kumikita ka na ng ganyan, talagang siguro hihinto ka na sa trabaho mo at ipopokus mo na talaga yung pagiging TikTok affiliate. Pero ngayon, habang hindi pa kayo ganong kilala, i-extra income nyo muna kasi kagaya ko, hindi pa naman tayo kilala. So, mabababa pa rin yung mga views ko. Ganito kasi mga views ko guys, pakita ko sa inyo. Eh, add nyo na rin ako guys ha, itong pangalan ko sa TikTok ko. At ayan, Timothy at Timothy 7853. Meron pa lang akong 224 na followers plus 99. Ito yung mga views ko guys, mabababa pa lang. Tingnan mo, ang bababa pa lang ng views ko, pero nakakabenta na tayo, di ba? Nakakabenta na tayo. Dahil guys, pwede ka rin naman ditong mag-live. Tingnan mo ang bababa ng views natin guys, oh. Yan, ang bababa ng views ko guys, pero nakakabenta tayo. Meron tayong pangtustos ng panggatas ni baby at saka pantubig niya. Di ba? Ang galing. Kaya, kung hilig nyo po guys na gumawa ng mga video, swak na swak po sa inyo to. Guys, at ito po yung isa kong account na Kakwela TV. Mayroon din kasi ako nag-viral na video na umabot ng 1 million views. Nag-start po ako naging TikTok affiliate noong March yan, 2023. Then hanggang kasalukuyan ngayon, September 16, 2024, ang total na kinita ko bilang isang pagiging affiliate ay, ayan guys, oh, 56,514.5 0.81. Ganyan po yung kinita ko sa loob po ng ilang buwan yan.
Isang taon mahigit.
Maging isang taon guys. Ayan o.
Hindi kasi full time.
Hindi ko yan pinul time pero ayan yung pinaka total order ko. Nasa 2,631 na item. Ganyan po yung mga kadalasan kong mga benta. Ayan, mga ganyan guys oh. Ayan yung mga pinanggalingan ng mga komisyon natin. Diba? Kita mo guys oh. At papakita ko sa inyo guys yung mga konti lang naman yung naging views ko guys. Isa lang naman yung naging viral video ko. At hindi na nga nasundan guys eh. Ayan guys oh, papakita ko sa inyo. Tanggalin ko lang yung music guys ha. Ayan guys oh. Ayan oh. 1.1 million views. Ito yung talagang nagtrending ko na video guys. Kaya talagang may mga pumalo akong video ganyan. So yung time na yan guys, ako ay wala akong trabaho. Kaya ito na rin yung naging isa sa mga naging income namin. Tapos yung time na yan, baby pa yung anak ko. Talagang kailangan na kailangan namin yung pantustos ng panggatas, diaper. Tapos siyempre yung budget namin, diyan ko nakuha karamihan. Kaya napakalaking tulong din sa akin itong pagiging isang TikTok affiliate namin. Talagang nakukunan ko siya ng financial. Tingnan mo guys oh. Tingnan mo, ang bababa lang naman ng views ko guys. Pero talagang kung habit mo talaga or passion mo yung paggawa ng video, makakatulong sa iyo ito. Kumbaga extra income mo lang, kikita ka ng ganyan. Tapos kapag talagang nagtrending yung video mo at talagang pumalo yan, instant, talagang milyon ang kikitain mo. Talagang malaki talaga, magbabago talaga ang buhay mo. Yung pagiging extra mo dito, gagawin mo talagang full time kapag talagang naging ano mo to, kapag talagang pumalo yung mga views mo dito. Maganda kung may trabaho kayo, gawin nyo lang muna siyang extra income. Gawin nyo munang gawa-gawa muna kayo ng video. Tapos kapag talagang may pumalo guys, talagang isunod-sunod nyo yan. Ito pala tip ko sa inyo ha, kapag gumawa kayo ng video. Kapag may nagtrending na video sa inyo kagaya nitong sa akin, itong pang-spray na to guys, ang gagawin nyo, gawin nyo sunod-sunod na video yan. Kung saan kayo nagtrending, ayun yung video gagawin nyo. Yun, cash out na po kami sa tindahan. So, bumili na kami ng tubig. Tubig. So yung gatas, doon na lang sa bayan dahil malayo po yung bayan dito. Wala palang gatas ng pang-baby. So magpapabili na lang kami. So yan na lang natira guys. Bumili pa ng ano yan? <laughs> Pabili na tayo ng gatas.
Tubig. Ice cream.
Alright, <laughs> pang merienda.